Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Panibagong adventure na naman tayo. Panibagong pakisabak naman sa laot. Dalawa kami ni Kadabis Rico mga kapaders, masisid. Wala kaming kasama sa bantay sa bangka. Ito si Kadabis Rico mga kapaders. Pasuporta ang kanyang Facebook page. Anong pangalan nga? I-screenshot ko na lang mga kapaders yung kanyang page at para madaling hanap nyo sa Facebook mga kapaders. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas singko ng hapon. At alis na rin kami ni Kadabis Rico. Sana palagi kami sa pagpalaot ngayon at para makadilin siya ng pambigas mga kapaders. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell button at para lang kayong updated sa aking bawat upload mga kapaders. Alis na rin kami. Abang sa aming pag-dive mamaya. God bless. Ingat tayong lahat.
Panibagong sisid tayo uli. Balik adventure na naman mga kapaders. Kahit malakas ang amihan, nagpilit pa rin kami lumaot ni Kadabis Rico. Mm-hmm. Magandang klaseng isda naman ang ating buhay na mano. Salamat ulit Lord sa panibagong blessing ngayon. Sana may makasama pa ito. Ang isdang maantak makatinik at masakit. Maghahanap na naman tayong isdang mahuhuli at mapapana. At doon sa butas, mayroong nakasuot, rodelyo mga kapaders. Sa sobrang likot ng dagat, pati isda malikot din. Mm-hmm, lagata ka dyan. Tinamaan malapit sa palikpikan. Rodelyo, ang masarap sinabawan. Huwag kayong maalangan sa pangalan nitong alatan. Pag ito natikman ninyo at nasabawan, ginagarantiya ko ang lasa ay katamtaman. Ya, malabo mga kapaders. Kahit dalawang flashlight na ang ginamit. Mm-hmm. Manitis na taga-buhangin. Sobrang labo talaga mga kapaders. Madulno kaya, gawa ng lindol. Na ito pa. Ito naman yung isdang manabon. Tawag dito sa amin, awan lang sa inyong lugar. Masarap itong pinirito o kaya ginanga. Antayin ko bumalagbag. Uy, mailap mga kapaders. Naroon sa unahan. Palapit pa ng kaunti. Mm-hmm.
Hmm, huli ka na dyan. Oh, nang makatanggal man, nakabunot pa. Naroon sa unahan, hindi lumayo. Mm-hmm, sigurado ka na yan. Malapit lang ako sa bangka at yung angkla nasa unahan ko lang. Bali dalawa mga kapaders. Ganitong isdang manabon, bintahan sa amin, inaabot ng sandaan. Pinana ko na lang, may ginong pang-ulam. Maghahanap pa tayo. Magandang bahura aming napuntahan ngayon, kaya laang talaga ang dagat malabo-labo. Kaya dalawang flashlight ang ginamit kong pinalingas at para malinaw sa camera. Mm-hmm, lagata ka dyan. Malapad na bukawin. Tinamaan sa gitna ng katawan. Nakatalikod kaya sa akin mga kapaders. Kaya tinraidor ko na. At kung nakaharap, ay sigurado, mataan tama. At baka mag-isang dive laang kami ni Kadabis Rico. Malabo talaga ang dagat mga kapaders. Kapag inspitan mo ang malayo, hirap makita. Kaya tapatan na ang lingas ng flashlight. Dito sa butas. Parang may sumuot dito sa butas. Silipin natin. Malaking alatan. Rodilyo yan mga kapaders. Dito sa kabila ang ulo. Nasa na kaya yun? Na ito. Ay tumago. Hirap itong patamaan mga kapaders. Oy, tumalikod pa. Dito sa kabila ating babalikan. Sigurado na ito. Papanain ko na ito. At baka makita pa ako. Lumayas. Mm-hmm. Tinamaan. Pandrodugtong, pandradagdag, pangulam. Kaya lang ganong isdang alatan, bihira ko makaulam. Madalas binibili ng mamimili. At masarap daw sinabawan. Mm-hmm. Tunong na puti. Ito lang ang pangulam ko bukas. At siguradong masarap ang pinirito nito. Sausawan tuyo kalamansi lang. Sulit na. Kapag sariwang isda, hindi na kailangan ang masarap na sausawan. Sa lasa ng isda kahuhuli, matamis-tamis ang lasa. Uy, taklubo! Akala ko perlas na ang laman. Lapu-lapu lang pala. Malaking taklubo ito. Wala nang laman, matagal na itong walang laman mga kapaders. Kaya binahayan ng lapu-lapu. Ipatong ko ang stainless ng pana. Mm-hmm, gitik. Kwartang linaw. Salamat ulit Lord na marami. Hanap pa tayo. Baka mayroon pang kasama yung lapu-lapu. Nasa pinakang ilalim may surahan. Dumalaga. Mm-hmm, tinamaan din. Sa gitna ng katawan. Ayos na ito. Pandaradagdag, pambigas. Sandaan ang kilo, bigay namin sa mamimili. Pag dito lang sa kabarangay namin, mura ang bigay ko ng isda. Mm-hmm. At para parehas makatikim ng isda, lalo na kapag kulang sa budget, kung gustong bumili ng pang-ulam na masarap-sarap. Kaya pag gusto nyong makaminos ng binta ng isda, punta lang kayo kay Kapaders. At sigurado sa akin, may discount pa kayo. At mayroon pang frame pang ihaw bago kayo umuwi. Talagang malabo-labo, kulay gatas ang dagat. Na ito, may isdang nakasuot. Nakikita pa naman, uluhin ko.
Mm-hmm. Hindi nagitik, di bali? Ang importante ating mahuli. Anong klaseng isda kaya ito? Kakahawig ng maya-maya, kailangan kupas ang kulay, hindi kasi nung pula. Nasa na kaya si Kadabes Rico? Hindi ko na nakikita. Baka nasa unahan ko laang. Oh, wow! Laki uli mga kapaders, sibungin. Videohan ko muna at para makita ninyo ng malapitan. Gigitikin natin. Mm-hmm. Sentido, headshot. Huhuy! Kwarta na. Sibungin, orla na. one seventy. Alam nyo na ang masarap ditong luto sa ganitong klaseng lapu-lapu. Hanap ulit tayo, baka mayroong kasama. Pakita. Mga isda, babalik. Oh, hoy! Wow, laki! Lapu-lapu ulit mga kapaders. Video natin uling malapitan. Siguraduhin ko na ito. Mm-hmm. Iisa ang patama. Gitik parehas. Kwartang linaw na. Dadalawahan din yung ating sibungin mga kapaders. Parehas malaki. Sigurado na, sobrang isang kilo. Hindi kasi nung malayo yung dalawang lapu-lapu, siguro mag-asawa yon. Dito sa butas, silipin natin. May nakasuot mga kapas ako nakitang isda. Paikot-ikot sa ilalim. Parang surahan. Dito ko abangan. Asa na kaya yung surahan? Na ito. Mm, tinamaan mga kapaders. Tinamaan sa udog. Ayan, pare ding ulo ang tama. Hindi lang ang tumago susima ng pana, pero gitikman. Pandaradagdag na. Tiyaga-tiyaga tayo. Oras nga pala mga kapaders. Alas siyete pala, medyo maaga pa. Mm-hmm. Gitik na naman. Naglubog kami ni Kadabis Rico alas sais. Nadilim-dilim pala ang. At para mamaya bago maghibas, uuwi na rin kami. Dahil tulad dito, malabo, madunlok ang dagat. Kunting tiyaga na laang, kunting oras. At uuwi na rin kami. Sana swertihin pa tayo mga kapaders. Uy, naroon. Anak ng barakuda. Mm-hmm. Bulyos, kung tawag sa amin. Torsilyo. Awan laang sa inyo. Masarap itong isdang pinirito. Ayan, nagdudugo na. Tinamaan sa malapit sa palikpikan. Natsimpuhan kong maamo. Kusang lumapit sa akin. Akala ko pangaluan ng malaki. Na ito pa. Nakalabas. Malapad na bukawin. Siguro ito naghahanap ng makakain. Panain ko na. Baka tumakas pa. Yun, tinamaan kagad mga kapader sa buntutan. Nakabunot pa. Ulitin natin. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan. Gitik pati. Hindi ito makakatakas. Maraming salamat ulit, Lord. Ayan, barikabok mga kapas. Nakita ninyo. Pag iniispat ko sa malayo ang lingas ng flashlight, hindi kasi nung malayo ang talsik. Talagang tapatan laang. Makakita tayo ng isda at sigurado kahit malabo-labo ang dagat, makipagsapalaran tayo.
Hanap tayo ulit mga kapaders. Dito sa butas may nakasuot. Labas ang bibig, kulay pula. Mm-hmm. Mataan tama. Ayos na ito. Lawihan mga kapaders, bakla. Nakachamba pa tayo ng lapu-lapo. Pandagdag doon sa dalawang sibong inapana ko. Paras lang ang presyo na ito. Baka sa inyong lugar, ganitong isda, mahal na ang kilo. Baka umabot pa ng six hundred or five hundred ang kilo. Na ito pa, bukawin. Mm-hmm. Nakasuot sa maliit na corals. Labas ang atay. Ay sigurado na ito. Uy, tanggal pa yung atay at ayun ang masarap sa isda. Langoy tayo ng kaunti, papuntang unahan. Baling waya na bahura ito. Na ito pa, nakasuot sa maliit na binagong. Mm, gitik, headshot uli. Ayos. Malapad na bukawin na naman. Babukawin dito sa bahura. Tiyaga-tiyagaan ko. Kaya silip sa mga butas na maliliit at baka merong nakasuot. Tulad dito, dalawang isda, isang paru-paro. Dito tayo sa Taligbago. Mm-hmm. Tinamaan pa rin mga kapaders. Paru-paro medyo maliit pero masarap yung inihaw. Ubos na yan ang isang kalderong kanin. Malapit na kami ni Kadabs Rico sa kanto at sobrang lakas ng agos na naman. Nahugot na naman kaya ang hibasin. Papuntang laot ang agos. Pero yung bangka malapit lang sa akin. Hindi ako lumalayo sa bangka. Na ito may kasag. May kasamang taligbago. Mm, nadubol yata. Ay, akala ko nadubol yung kasag. Akala ko tinamaan. At kung nadubol, ah, sigurado, pambangot sa gulay. Masarap yun sa kalabasang ginataan. Yan ang favorite lahat ng pangulam, kasag na ginataan. Malamig-lamig na ang dagat, gawa ng ulan. Sigurado ngayong December hanggang January, February, yellow ang dagat mga kapaders. Na ito pa, surahan. Yun, tinamaan na naman. Dumalaga laang, hindi kasi nung kalakihan, hindi rin kaliitan itong mga kapaders. Pero ang sukat, katamtaman lang. Malutang na kami.
Ito na mga kapaders, yung aming huli. Isang dive lang mga kapaders, kami ni Kadabs Rico. At madunlok ang dagat, malikot ang ilalim. Yan. Ayos man ang aming unang dive. Akala pula po tayo. Oras nga pala ngayon, alas otso mga kapaders. Mag alas nuwebe pa lang. Malabo ang dagat.
Magandang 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 umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito yung aming huli ni Kadabis Rico. Isang dive laang kagabi, saglit laang kami hanggang alas nuwebe. Ayos man ang aming huli. Walang sawang pasalamat sa iyo Lord sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Kadabis Rico kahit kami ay dalawa lang magkasama. Amin itong pagdadamutan. May pangulam na sigurado, may pambigas pa. Atin titimbangin mga kapaders kung may ilang kilo.
Wala po. Ilan yan?
Ilan?
Sais?
Tres sais. Hmm, talaga.
Diyan, sa timba mo. Sabi ng ano, five kilos. Ito, ano.
Wala naman.
Maliliit naman na kaya yan.
Wala na lang yan.
Quatro uno.
Ito na mga kapaders, yung aming huli ni Kadabis Rico sa isang dive laang. Yung lapu-lapu namin ay three point six, one seventy ang kilo mga kapaders. Ayan. Ito ang bintahan sa amin ng lapu-lapu, mura lang mga kapaders. one seventy ang kilo, nag six hundred twelve. Tapos yung aming bitilya, four point one times one thirty mga kapaders, nag five hundred thirty-three. Ito yung aming kabintahan, one thousand one hundred forty-five mga kapaders. Tapos ito yung mga aming gastos. Kaya ngayon mga kapaders, dahil yung aming kita ay kakaunti, ngayon itong pera mga kapaders, pagkadalawahin ko lang ang parte. Hindi ko na pagtatatluhin mga kapaders, hindi ko na partihan yung bangka at kaunti naman. At para may pambigas si Kadabis Rico mga kapaders, para ating tulong na sa kanya mga kapaders. At ating bibilangin itong pera mga kapaders kung ilan natira. Tanggal ang gastos mga kapaders. Yan o, two hundred. six, seven, eight, nine. nine hundred ninety mga kapaders yung natira. Tanggal ang gastos. Pwede pagdalawahin ko lang mga kapaders para may pambigas kami ni Kadabis Rico. Yan. Tig kwan kami. Tig four hundred mahigit mga kapaders. Tama ba ang estimate ang kwintada ko? Tama. four. Ayan.
Uh, tig four hundred fifty mga kapaders. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa panibagong biyaya naman ngayon. Blessing amin itong pagdadamutan. Uh, maraming salamat nga pala sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood ng mga video sa YouTube hanggang sa Facebook mga kapaders. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati rin sa mga O F W dyan. Lahat ay mag-iingat. Maraming salamat nga pala sa mga hindi pag-skip ng ads. God bless.